Alangan naman daw kasing umamin dahil talagang hindi magandang akusasyon to. Pero ayon nga sa kasabihan, wala daw usok kung walang pinagmulang apoy. Oh, paano nangyari? At napakalakas ng loob ng taong nag-aakusa dito sa N B I official na ito ng N B I eleven dyan sa Davao. Malakas ang loob niya. So titignan natin siguro or i-consider natin yung background ng taong yon, kung bakit ganun siya kalakas ng loob na isiwalat na kuno nga ay uh, may tinatanggap etong um, N B I official na ito. May tinatanggap galing kay Quiboloy. Sa dami kasi ng kayamanan, sa laki ng yaman na lang si Quiboloy. Abay kahit sino ngayon nasisilaw sa yaman, ano? Totoo yun. Mas lalo pong nasisilaw sa yaman ngayon yung mga taong nasa pwesto, nasa kapangyarihan. Maigi pa yung mga ordinaryong kababayan natin, hindi mo yan basta-basta masisilaw sa yaman. Ngayon, natural lamang na i-deny at itanggi ito. The top official of the N B I Bureau of Investigation in Davao has denied allegations he has received bribe from the Kingdom of Jesus Christ. Mm-hmm. Or yun nga, galing daw kay Pastor Quiboloy, Apollo Quiboloy. Doon sa nangyaring uh, pagsilbi ng arrest warrant, gusto lang daw nila na mahinahon, matiwasay. Mm, okay, so may nahuli ba? Wala. Hindi nakita si Quiboloy. Pakikiusapan daw sana nila si Quiboloy kung sakaling naandon na sumuko na. Mm-hmm. N B I. Para kasing sa mga nakaraang taon, sabihin na natin, wala talaga tayong medyo nababalitaan na um, naging marahas naman ang N B I sa mga pagsilbi ng warrant. Ano ho. Pero sa puntong ito kasi, ito po ay dangerous. Tinuturing na dangerous fugitive, etong si Quiboloy. At yung pag, um, pag, uh, pasok nila dito sa compound na ito, abay may mga tour guide pa daw. Mm-hmm. Napaka comfortable daw. Okay? Yung tila alam na alam kung saan pupunta. At yung nag-aakusa daw na may bribe or binabayaran itong N B I official na ito, hindi naman daw niya nasaksihan yung pagpasok ng grupong ito mismo sa compound ng, ng K O J C nga. Ang mga kababayan natin siyempre ay hindi naniniwala. Hindi naniniwalang ano, na wala daw uh, nangyaring suhulan. Yun din kasi ang nakita ng mga kababayan natin sa estilo ng pagpasok dyan sa K O J C.
Planado, mukhang nakaschedule na andyan yung mga lawyers ng, ng uh, mga lawyers ni Quiboloy at mukhang yun nga, may mga tour guide pa. Planadong planado. Mukhang doon nakita ng mga kababayan natin kung bakit ganon ang pagsilbi ng warrant. Pinaalam, nakaplano, may pamerienda, yun daw eh. Yun daw ang nangyari doon sa loob. Yun, ito ay kaugnay ng alegasyon na tumanggap ng suhol ang opisyal mula sa leader ng Kingdom of Jesus Christ. At yan nga ay etong si, si, si Albao, <laughs> N B I Director ng uh, Region eleven. Yung uh, nag-aakusa, yung naglabas ng uh, balitang ito, yung nagpasabog nito, bago pa man din um, pinangalanan, bago pa man din siya o niya isinawalat ang lahat ng ito, marami na rin pong haka-haka mula sa mga kababayan natin kung ano ang totoong nangyayari, kung ano ang um, lagay na ng si Quiboloy dito nga sa mga N B I official na ito. So, hindi natin masisisi ang taong bayan dahil yun ang nakikita at nararamdaman din nila. Kaya kung eto man ay totoo, totoo, nako, ay dapat, dapat managot. Dapat hindi, hindi ang N B I lang mismo ang mag-imbestiga dito. Dapat din po ay merong ibang body na mag-imbestiga kung ito nga ay may katotohanan, itong alegasyon na ito. Dahil na, na nakikita ng mga netizens, mga kababayan natin, na mukhang patungo doon sa idea na totoo nga na nagkasuhulan. Matagal na. Noon pa man din. Good luck!